Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Ibang-iba talaga ang ihip ng hangin sa Benguet. Makikita naman dito sa off-cam ganap ni Donny at BELLE para nga sa taping nila ng kanilang teleseryeng Can't Buy Me Love. Kitang-kita naman na hindi basta-basta lamang love team ang galawan ng dalawa kundi magjowang magjowa na. Katulad na lang nitong larawan na ito na tila ba ay giniginaw nga itong ating BELLE, kaya naman to the rescue itong ating Donny. Talaga namang napaka-cute dito ni na Donny at BELLE sa height difference pa lang nila at talagang bibing-bibi tingnan itong ating BELLE na nakatago sa jacket ni Donny. Marami nga mga bablis ang talaga namang himlay na sa mga larawan na ito ni na Donny at BELLE sa off-cam ganap nila sa Baguio. Ayon nga dito sa komento ni Ella sa Twitter, dapat pala para hindi lamigin sa Baguio ay may 6-footer na jowa na willing maging jacket mo sa panahong nilalamig ka, edi sana all, Happy Valentine's DonBelle. Ayon naman dito kay Kai sa Twitter, isa ring bula, favorite ko ito. Please kasi I understand how Donny smiles at BELLE. Like this cause she's so cute. Parang natatawa pa siya kasi siguro nagrereklamo na sa lamig si BELLE. So come here, think, hide her. Bahala kayo dyan. Kanya-kanya na. Taragis kayo, DonBelle. This photo sequence of DonBelle, Donny smiled when BELLE went to him to hide on his jacket. He smiled over BELLE being this cute. She's cold and he was her jacket. Oh God. Excuse me, but the height difference and the baby BELLE hiding on Renato's jacket. Huy, my fave photo sequence. DonBelle and Baguio will surely be added on my all-time faves. Oh, grabe, #DonBelle. Talaga namang lahat ay kikiligin na sa mga larawan na ito ni na Donny at BELLE. Halina't panoorin natin ang video.
Donny, ang pogi mo, puti.